Morning guys. So mo ni siya guys ang guys ang liso sa kuan guys. Sa saluyot na guys. Ako na siyang itanom guys. Saluyot, liso saluyot. Tapos meron din ako dito guys. Um, buto ng alogbati guys, yung red na alogbati. Ito guys, buto. Itanim ko rin to guys. Tapos may tanim na ako rin po dito guys. Ito yan siya guys. Yan. Oh, to, may tubo na siya guys. Yan. To. Sige, see you later guys. Morning guys. So mo ni siya guys ang guys ang liso sa kuan guys. Sa saluyot na guys. Ako na siyang itanom guys. Saluyot, liso saluyot. Tapos meron din ako dito guys. Um, buto ng alogbati guys, yung red na alogbati. Ito guys, buto. Itanim ko rin to guys. Tapos may tanim na ako rin po dito guys. Ito yan siya guys. Yan. Oh, to, may tubo na siya guys. Yan. To. Sige, see you later guys.
Ito na po yung sili ko guys. Malaki na po siya. Yung kalabasa. Saka kamote tops. O tinangkong. Ito. Saka red kamote tops. Saka may kalabasa rin ako guys. Malaki na guys. Yan. At saka yan guys. May papaya na ako dito guys. Yan, papaya. Isa, duha, saka tatlo. Ito na yung mga balanghoy guys. Kamuting kahoy. Yan.